Hi! Meron ako ikukwento sa inyo. Kasi ngayon ako nakapunta rin sa Starbucks. First time. Kaya ang gagawin ko dito sa binili ko, eto, hanggang makauwi ako, hindi ko siya kakainin. Doon na sa bahay namin, sa Guadalupe, andito ako sa Tagaytay. Eto, hindi ko siya iinumin.
Hindi nga matag, walang matag dyan, walang tag.
At eto, hindi ko siya kakainin. Dadalhin ko to sa bahay namin. Guadalupe,
Tignan mo nga yung ipopost mo lang single birthday.
yan. Sila yung mga kasama ko.
Ha?
Sila yung mga kasama ko, nilibre ko sila. Si Penny. <laughs> Si Baby. Nilibre ko sila. Oy, wag niyo muna kainin yan. Kumakain ko sila Penny. Sensya na. Huwag kayo mainggit, ah. Bye!